Naniniwala ka ba sa multo? Isang tanong na tila mababaw, pero sa totoo lang, ito'y ugat ng mas malalim na takot, paniniwala at alaala. Maraming nagsasabing hindi sila naniniwala. Pero bakit may kaba kapag dumadaan sa sementeryo? Bakit palaging may dasal sa tuwing may naririnig na yabag sa gabi? Bago pa dumating ang mga Kastila, may paniniwala na ang mga ninuno natin sa kaluluwa. Tinatawag itong anito, mga espiritu ng yumao na gabay o minsan nagpaparamdam bilang babala. Hindi ito multo sa konseptong kanluranin. Sa atin, may koneksyon pa rin ang patay sa mundo ng buhay, sa panaginip, sa alay, sa pagdiriwang gaya ng undas. Pero may mga kaluluwang hindi matahimik. Ang tawag sa kanila, ligaw na kaluluwa. Sila ang mga hindi naalayan, nakalimutan o namatay sa dahas. Sila raw ang gumagala, nagpaparamdam sa anyo ng malamig na hangin, biglaang ingay o mas malinaw, isang aninong nakatayo sa sulok ng silid. Sa ilang kwento, ang multo ay hindi lang gumagala, sila ay naghahanap ng katarungan, biktima ng karahasan, inilibing na walang pangalan, ginawa ng masama, pero tahimik na ikinubli ng lipunan. Ang multo sa ganitong anyo ay paalala. May utang pa rin at hindi ito mabubura hangga't hindi natutumbasan. Pero may nagsasabi, baka wala talagang multo. Baka ang lahat ay nasa isip lang natin. Ang takot, ang guni-guni, ang alaala na ayaw lumisan. Sabi ng ilang psychologist, ang multo ay anyo ng grief, traumang hindi pa rin matanggap. Guilt, pagkawala, pagkabigla, at ang utak sa kanyang paraan gumagawa ng anino para lang makalaya. Kaya nga siguro, kahit modern na ang mundo, hindi pa rin nawawala ang multo. Dahil ang totoo, hindi lang sila sa labas. Nasa loob natin sila, sa trauma, sa alaala, sa kasaysayan. Sa likod ng takot may kwento. At sa bawat kwento may aral. Kung gusto mo pa ng ganitong nilalaman, alam mo na kung saan mo ako mahahanap. At kung hindi ka naniniwala sa multo, baka hindi mo lang sila naririnig. Mag-subscribe ka sa YouTube channel ng Ecka of Wonder para sa mga kwentong pinagsasama ang takot, kasaysayan at katotohanan.